Moderation Assist. Ito yung nasa tools natin na hindi natin pinapansin. Dinadaanan lang natin kapag nag-i-scroll down tayo.
I think I was really was come here and the reality of the world.
So, hindi natin alam na ito pala ay very useful sa ating account.
And uh, we were kind of a very spiritual team when we first came over here.
Kung si Daddy Meta ay merong E I na nakamasid sa lahat ng ginagawa natin.
And I
So, eto, makokontrol natin lahat ng pumapasok mismo sa ating account.
I was commissioner of the league, and uh, when he head coach for the team
Nagme-message, nagko-comment, nagsisend ng mga links, nagsisend ng mga picture.
Asian Games, made a commitment that he should
So, ayan. So, kayang-kaya pala natin kontrolin ito, lalo na kapag tayo ay nagla-live.
choose me as his assistant. And so I was handling the people.
Moderation Assist, familiar na ako dito kasi meron ako nito sa Facebook page na ina-update ko na kahit hindi ako nag-open ng Facebook page, kusa siyang nag-generate para siyang sa profile natin na what's on your mind.
I took a lot of uh, courses, and now I, I took a course on positive psychology, course on emotional intelligence.
Pwede kang mag-post daily, weekly, or twice a day, or a month. So, pipili ka lang doon.
I am now certified I S O coach.
So, dito sa ating profile, meron pala tayong moderation assist.
I am certified sixteen commissions, uh, practitioner.
So, nagulat ako at very interesting ako dito kasi, uh, very helpful siya kapag, lalo na kapag nagla-live ka.
I am a certified agile team coach. So you simply simple.
So, ngayon, i-check mo ngayon doon sa tools mo. So, meron kang makikitang moderation assist. I-click mo lang yung add, and then may makikita kang criteria for author at saka criteria for comment. So, meron kang authority na makontrol lahat ng mga pumapasok sa account mo at mga nagko-comment. Yung account, nasa sayo kung gusto mong i-save criteria ito, isa sa mga criteria mo, lalo na sa mga bagong account na gawa. Ayan. No followers or friends. So, ito very obvious. Kailangan gumawa ka ng action kasi magugulat ka na lang na marami ka palang followers. Tapos yung account na ito ay dummy account pala or robot. So, hindi rin po siya counted doon sa followers natin. So, ito din, no profile picture. Ayan. So, hindi rin natin ina-allow ito sa ating live or sa ating mga comment section na walang picture yung account nila. Ito, repeat offender. So, ito ginagawa ito sa pagla-live. Kasi minsan, gusto kasi ng author o yung mismong nagla-live, eh, limited lang yung pagko-comment. Kasi nagiging spam po pagka sobrang dami kang message na walang alternative yung minutes. Kumbaga, sunod-sunod yung comment mo. So, nagiging spammy na yung dating. Ito sa repeat offender, meron kang authority Na i-auto-hidden yung comments nila kapag nakaabot ka na ng tatlo. So kapag lumagpas ka na ng comment, magugulat ka na lang, hindi ka na nakakapag-comment. So ito, very applicable ito sa ating account, lalo na kapag tayo ay nagla-live, para makontrol natin yung pumapasok sa ating comment section. Ito, link in comment, image in comment, ayan. So, dire-diretso ko na basahin ito. Profanity in comment, link to specific sites, video in comment, ayan. So, keywords in comments. Ayan. So, lahat ng mga yan, kapag merong pumasok mismo doon sa account mo habang nagla-live ka, in-add mo doon sa criteria mo, mau-auto-hidden lahat yung mga pumapasok doon. So, hindi ito masisin. So, ito, emphasize ko lang itong keywords in comments. So, ito yung bawal na i-comment mo doon sa comment section, lalo na nagla-live, yung mga count me in, F two F, ayan. So, pwede mo itong ilagay doon yung mga word na hindi dapat ilagay doon sa comment section. So, depende sa'yo kung ano yung mga, mga payakap, ayan. Ito yung mga word na hindi mo ina-allow kapag nagla-live ka na makikita doon sa comment section. So, ito ay mau-auto-hidden. Ayan. So, maiiwasan yung magkaroon ng spam. Ngayon, i-check mo na sa tools mo yung moderation assist. Ayan, kung mahilig kang mag-live, ito ay very helpful para sa ating lahat. Ayan, so I hope nakatulong itong video na ito. So, meron din akong isang tutorial about doon sa pagla-live. So, pwede nyo pong i-check yon doon din mismo sa settings or sa tool settings na mismong live. So, other tutorial iyon, meron din mga tools na kailangang uh, i-set up before mag-live. So, that's it for our video tutorial for today. Kung hindi ka pa naka-follow, huwag kalimutang i-click follow, like, at of course, mag-comment ka na rin. At i-share yung video natin.